Hello?
Hello?
Hi, Lisa.
Sino to? Oh, ba't bumubulong ka?
Hindi kasi minamalat ako. <clears throat>
Oh, napatawag ka yata.
Wala naman. Gusto lang kitang kumustahin.
Okay naman, walang problema. Eh, ikaw, kumusta ka na?
Eh, eto.
Oh, anong nangyari sa'yo?
Sinisino kasi ako eh.
Humingi ka ng date! Humingi ka ng date!
Shh! Shh!
Okay ka lang ba talaga?
Hindi, kasi nababahing naman ako. Ash! Ash!
Inaatching? <laughs> Alam mo, siguro mas mabuti bukas na lang tayo mag-usap para makapagpahinga ka na.
Oo, mabuti pa nga bukas na tayo mag-usap.
Hoy!
Huy! Ay! Ay! <laughs> Hindi ikaw.
Humingi ka ng date. Humingi ka nga ng date eh!
Lisa? Pwede ba kitang imbitahing lumabas?
<laughs> Ano yun? Para magde-date?
Parang gano'n na nga.
Sige.
Okay?
<laughs>
Ayos! Thank you ah. Sige, at tawagan na lang tayo.
Sige, good night.
Okay, good night. <laughs> Galing mo. Sige, good night.
Galing ko.
She needs an immediate cardiac operation. At kung hindi, sa loob lamang ng maikling panahon, maaaring siya ay
Mamatay? Dok, gawin niyo naman lahat ng paraan, oh.
kailangan mo operahan siya kaagad.
Wala na ho bang magagawang ibang paraan?
Ikinalulungkot ko. Malaking halaga ang kakailanganin niyo.
Gaano kalaki ang halaga nun, doktor?
100,000 piso.
100,000 piso?
Oo.
Halata bang kahoy ito? Pwede bale. Ito ang tamang oras. Sunny, ikaw ang tututok sa mga gwardiya, ha? Yes, sir! Anton. Ayos. Sa mga customer ka. Sige. Ako naman. Sa manager at sa teller.
Okay ba?
Nardo, talagang hold upin natin yung bangko.
Oo nga. Siyempre, what are friends for?
Ha? Tandaan nyo, ha? Sunny, sa gwardiya ka. Anton, sa customer. Ako naman, sa manager. Tara!
Asan yung dalawa? <laughs> Sir, <laughs> bakit? May...
Christian! Christian!
Sige, doon! Doon! Yuko! Yuko! Pag umangat ang ulo nyo, sabog ang bungo nyo! Tara!
Walang magtatangka susunod sa inyo!
Sarento Chokring ito! Sumuko na kayo!
Pulis ako!
Ako rin!
Tama ako! Sir, tinamaan ko!
Ako tumama! Ako makatali! Ako! Ako nakatama doon!
Sir, yung isa tumakbo!
Huli natin!
Habulin natin!
Kiraan pa tayo. Walang taxi rito. Saan tayo kukuha?
Ay! Aray!
Ano ko ba naman, Gagay?
Mga tol, tulungan niyo ako. May humahabol sa akin.
Humahabol? Asan yung humahabol? Ikaw talaga, naglalaro ka na naman.
Hindi ako nagbibiro. May humahabol nga sa akin eh.
Oy, tigilan mo na nga yan. Mahuli na kami. Mahuli na kami.
Bakit saan ba kayo pupunta?
Puro namang hindi mo alam. Nauna na nga si Mami. Sa kasal.
Sino kakasal?
Eh, sino pa?
Eh, di si Raul.
At si Brenda.
Ikaw, Brenda.
Opo, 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 opo.
Ikaw, Raul, ikaw ba ay kusang loob na pumarito upang makipag-isang dibdib sa babaeng ito?
Raul!
Gagay! Uy! Ano ba?
Sandali, Raul!
Bakit maingay? Ano ba yan?
Raul!
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ka imbitado dito. Lumayas ka.
Gagay, please. Huwag mo nang guluhin ang buhay namin.
Raul, hindi mo naiintindihan. Isang malaking pagkakamali ang lahat ng ito.
Anong hindi ko naiintindihan? Ang pagtraidran mo ako? Ang talikuran mo ako sa panahong kailangan-kailangan kita? Hindi mo ba alam muntik na namatay ang papa ko dahil sa ginawa?
Pera ko ang ginamit sa operasyon ng papa mo. Pinalabas lang nila na galing sa kanila para pakasalan mo siya. Niloloko ka nila. Pinadadakip pa nila ako para lang patahimikin. Gusto mo patunayan ko sa'yo? Raul! Raul, tulungan mo ko!
Yun! Sino magdadrive?
Oo nga.
Anak, huwag mo kaming iiwan. Sasama kami sa iyo.
Hindi, Papa. Tumawag ka na lang ng mga pulis.
Ay, anak! Sana masang... Ay, tatawag daw ako ng pulis!
Ay, dito ka! Hindi ka pwede sumama sa kanya!
Oo! Oo! Ano? Huwag naman! Ano ba? Sa pula! Sa puti! Ay, huwag naman yung magagawa!